What's up guys? Ngayong araw nga, idilinisan natin ito na parabing tambutso. Bali, lagay ko muna kasi sa tapat dyan na may tubig. Gumamit nga pala ako ng lumang steel wool dyan guys para matagal ko yung mga kalakalawang. Ito nga pala diskarte ko lagi guys sa mga ganyan may mga kalawang at tambutso guys, steel wool lang yung ginagamit ko. Di naman masisira o mababakbak yung pinaka-chrome plated dyan guys, matibay kasi yan. Basta gaanan mo na ipagkaskas para lang ng linis guys ng kaserola, ganyan lang yung gawin nyo. Kung mapapansin nyo nga guys, unti-unti natin tinatanggal yung mga kalakalawang. Basta tuloy-tuloy lang tayo sa pagkaskas guys, hanggang sa makuha na natin yung gusto natin kintab o kinis dyan. Yung mahirap pa natanggalin yan guys, yung mga kalawang nasa sisingit, yung mga di naabot ng steel wool natin. Pero kahit garbo man guys, ay tinatagal natin matanggal yung mga nasihit na kalawang. Itong mga pala pipe na ilalagay ko sa na-restore natin na Honda X R M guys. Pangit naman kung ilalagay natin na puro kalawang. Kaya naisipan ko linisan muna guys bago ilagay para naman presentable na yung tignan. Pansinin nyo guys, yung pinakanguso ng pipe, eh meron pa mga kalakalawang. Pero nadaanan natin na stable guys, eh matagal talaga yung mga kalakalawang. Di ba guys, effective talaga. Di naman magagasgas guys yung pinaka-chrome plated yan guys. Basta magaan ang ipagkakaskis nyo guys, halang matanggalin talaga yung mga kalawang. Pagkatapos mga malinisan guys gamit ang steel wool, ay dito naman tayo sa susunod na part. Naglagay nga pala ako dyan guys na metal panels kasi ibabaping natin to. Balit sa part na nga na yan guys, ay kinalat ko yung metal panels guys sa lahat ng part na ibabaping natin. Basta ibuong canister lang guys, nilagay ko ng metal panels kasi ito naman ibabaping natin na part, di nakasama yung elbow guys, di naman kasi chrome plated yun. Yung pinaka-elbow nga nito guys, stock pa kaya di ko na sinama binaping. Ibig sabihin ba, R P pinaka-elbow guys, gumamit nga pala ako dyan guys ng buffing plate. Ayan yung bala ng grinder guys sa pambuffing guys, ginagamit na guys sa pambuffing guys. Sa hardware guys, meron na bibili na, baka sabihin nyo na buffing cloth o buffing disc. At syempre guys, sinimula ko na yung pag-buffing para matapos na natin to guys. Nakita nyo naman kada dinadaanan natin na pang-buffing guys, eh kumikitab naman talaga ha. Kung gusto nyo mas makintab guys, ay nasa sa inyo. Kung ulit yung gusto i-buffing yan guys, pwede naman yan. Ako guys, isang buffing nga lang pala yung ginawa ko dyan guys. Gusto ko lang kasi maging presentable itong pipe pagkakanabit ko sa motor na nirestore natin. Ang gusto ko ang mangyari dito guys ay kahit di mo kung bago, ang gusto ko lang guys ay mawala yung mga kalakalawang. Pero kung kayo naman yung gagawin ito guys, kahit ilang buffing yung gusto nyo hanggat makuha nyo yung kitab na gusto nyo. Ako kasi guys, sa pipe na metal pares guys, at dinaanan ko na pang-buffing ay okay na yun. Matapos ko na na i-buffing guys, ay pinanasan ko na nga guys ito mga apare kinalabasan guys pagkatapos natin i-buffing guys. Diba guys, napakalayo na sa dati yung itsura, nakakalawangin. Ayan nga pala siya kanina guys, at ito na nga pala kinalabasan ngayon. Diba guys, di naman brand yung tingnan pero presentable naman guys. Pwede pwede na hingkat ito. Paano guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Salamat for today's video. Ingat. Alright.